Talakitok oh. Talakits. Yan. Ito yung mga nang strike eh. Ang ganda ng pagkakahook oh. Kitang kita nyo naman mga idol. Ayan oh. Talakitok. Uh, sakmal na sakmal yung hook oh. Fish on. Fish on. Yun. Yun ang fish on. Mm. Yun oh. Yan ang fish on. Ginagandahan ko ng ano eh. Nakakawala pa rin. Talakitok ulit. Tinamaan sa ilalim. Mga idol oh. Meron tayong talingan. So dali lang. Yun, good morning mga idol. Ayan, nandito tayo ngayon sa Ajos Mulanay. Dito tayo sa Ahos. Nasira yung motor ko. Natang napatid yung belt. At iniwan ko doon sa shop dito sa Ahos. So babalikan ko na lang mamaya kasi alas siyete pa, alas sais pa lang ngayon. So sa Solcom sana tayo papunta. Pero dito na tayo mag-cast kasi low tide naman at saka malapit doon sa shop. Babalikan ko na lang mamaya. So ayun, gamit tayo five grams. Yung gamit natin ngayon ay kapong na Penta series at saka yung Kestrel natin. Uh, magandang umaga sa inyo. So yun, kahit nasiraan tayo ay di nandito pa rin tayo sa spot. So cast tayo dito. Ang ganda dito, may mga isdang nag ano dun oh, naglalaro. So yan, ito yung spot natin. Dito yung kauna-unahan kong vlog. Nakahuli ako ng lapu-lapu sa part na ito. So tingnan natin kung makakahuli tayo ulit tayo ngayon mga idol. Fish on. May nangingisda dun sa kabila. Solo na naman tayo. Ah. You know, fish on oh. Fish on. Fish on. Fish on. Ano kaya to? Fish on. Ah. Ano to? Talakitok oh. Talakits. Yan. Ito yung mga nang strike eh. Ang ganda ng pagkakahook oh. Kitang kita nyo naman mga idol. Ayan oh. Talakitok. Uh, sakmal na sakmal yung hook oh. Uh, tingnan natin kung makakahuli pa tayo.
Lipat tayo. Kasi ano, uh, walang strike. Ito pa lang yung burol dito. Ayan. Dito tayo sa spot na to. Dulo. Parang bundok na ano, na gumuho. Maganda pag low tide, nakakatuwa. Nasa dulo na ako eh. Halos wala na talagang, nasa pinakadulo na ng tide ako na. Pag mataas ng tubig dito, nakakatakot. Kasi ang lalaki ng butas ng bato. Pag sumuot ang paa mo dyan, sagot-sagot yan, sigurado. Scary. Pero pag ganito, kita mo yung tatapakan mo. Ganda. Ayan. Buhangin na yung ilalim. Pero may mga talakitok nag-strike, maliliit lang. Kaya hagis pa tayo. Maga pa. Palit tayo ng pamain. Pansin ko, dahil talakitok, eh, grupuhin yung humabol kanina. So, palitan natin siya ng iba. Meron akong maliit dito. Ewan ko lang kung dala ko. Yung ano, para siyang jig na ano, na lure something. Ito. Saan na yun? Kung dala ko, baka nasa kabila. Kinalawang na yun eh. Ay, hindi ko dala. Ay, nandito may isa ako dito. Kaso may kalawang na. Try natin. Kasi maliliit yung talakitok eh. Maliit din yung hook nito. Kaya try natin. Ayan yung ating ano. Medyo may kalawang na yung ano, yung hook, pero try natin. O, ano dito pa yung mga talakits. Fish on. Fish on. Fish on. Ay, nakawala. Ano kaya yun? Isa pa. Sayang. Ayun. Yun ang fish on. Mm. Mm. Tanggala ka. Ay, pumunta sa gilid. Nye. Ta. Sayang, isa pa. Dami dun. Ito sa bato. Ayun uli. Kada hagis. Ayun. Dami nila. Kada hagis. Ay, talakitok. Dami. Isa pa.
Yun oh, yan ang fish on. Ginagandahan ko ng ano eh. Nakakawala pa rin. Yun, talakitok. Huh. Ay, hindi. Talingan. Ang ganda mga idol oh. Meron tayong talingan. So ito yung dami. Dami nila. Yes. Isa pa. Matatanggal na oh. Hindi na lang. Sigurado na natin. Oops. Yan, nalaglag na nga. Baka sumuot sa butas. Kunin ko na. Ay, sumuot nga. Ayun na nga. Hala, hala, hala. Mamaya ka dyan. Lalabas ka din. Mahuli nga natin. Sumuot naman sa butas. Ayun oh. Bahala ka. Huliin ko muna yung mga kasamahan mo. Yun uli oh. Ha! May kasamahan ka uli. Fish on. Hala. May kasamahan ka boy. Talakitok naman. Ito ko kayo lalagay. Yung isa sumuot sa butas. Isa pa. Sabi ko na eh, effective yung maliit eh. Yun oh. Yun oh, nahabol talaga oh. Isa pa, mamaya teka lang. Kayo mag-unahan. Nandun na yata, lumipat na. Oh shit! Pumunta sa ano? Kulapo. Yun lang. Isa pa.
Baka nandito na sila. Wala na doon sa kanto eh. You know, fish on ulit oh. Fish on. Parang bagaong to ah. Bagaong. Ay, talakitok. Bagaong nga. Bagaong. Is on the hook. Lagay natin dito. Ayan, dyan muna kayo. Hagis ulit tayo. May nag-strike pa dun eh. Ayun, fish on again. Fish on. No, may humahabol pa oh. Dito ka muna. Ah! Ang dami nila. <clears throat> Teka lang, huwag lang magulo. Okay lang eh. May pangsabaw na. Nandun sila. Ayun, fish on ulit. Ah, fish on. Hindi ko na muna binabanat, baka matanggal ang nguso. Matanggal sa hook. Kasi kanina hinihila ko eh. Halos matanggal na. Ayun oh. Ah, talikits. Hindi na lumabas yung talingan. Bahala ka dyan. Daming talakits. Ay, sayang.
Yun, fish on. Fish on. Oop. Hinahabol pa. Yun, tanggal na. Ito ka, kung saan pa pumunta. Butas. Isa pa. Yan oh, nakailan tayo. Bali limang piraso, may mga nakawala pa. Yung nandito yung isa oh. Hindi na lumalabas, sumusubutas. Doon nalaglag yung talingan. Sayang. Okay na sana eh. Good size na eh. Yan oh, talakits. Lipat ako dun sa banda ron. Wala nang strike dito eh. Baka nag-ikot sila. So, ayun, ayusin ko muna tong aking huli. So, nataas na yung tubig. Tsaka mainit. Ito yung nadali natin dun. Daming talakits. Silang talakits to. two, four, six. Isang bagaong. <laughs> Okay na. Yung talingan hindi ko na nakuha. Eh, nakasuksok na dun sa bato. Sayang. Ilaglag ko dun kaso may butas nga. Nakapasok siya dun. Hindi na lumabas. Doon na ako sa ano, spot natin kanina, yung maraming matambaka. Ang laki ng isda dun. Banak siguro yun. Yun, fish on ulit. Fish on. Angat ko na yung bato. Angat ko na. Huwag kang susuot sa bato. Ano to? Talakitok. Talakitok ulit. Tinamaan sa ilalim. Yan, uwi na tayo mga idol. Ito yung huli natin eh. Nadagdagan pa ng isa kanina. Yung isa nakawala, sumabit. Uh, sumabit sa damit. Hindi na natin nakuha. Siguro talakitok din yun. Kasi pag, pero malaki eh. Kasi pagkabagsak ng, ng lure natin na sakla, na nakain niya agad. So puntahan na natin yung motor. Pagawa na natin. Tapos punta tayo mula na may hatid ako dun. So yun mga idol. Tingnan natin yung motor kung okay pa. Yan, may pangulam na tayo.